Ikaw ba ay taga Zaragoza, Nueva Ecija at nagke-crave ka ng masarap at malamig na halo-halo?
Mag
Magandang balita! Dahil narito na sa inyong bayan ang isa sa mga pinakasikat na halo-halo sa ating lalawigan. Ang halo-halo na natitikman na sa lungsod ng Cabanatuan, ng Muñoz at ng San Jose. Ito rin ay nabibili na sa bayan ng Rizal, Santo Domingo, Aliaga, Guimba, Talavera at Santa Rosa. At dahil narinig nila kayo, narito na sila sa maunlad na bayan ng Zaragoza.
kayo sa
Sila nga ay inyong matatagpuan sa Purok Dos, Barangay ng San Isidro, katapat ng Sakwan Food Restaurant at Matrix Food Park. Yan nga ay walang iba kundi ang Four Maze Dessert Shop. Mabibili nyo ang kanilang halo-halo sa halagang seventy-nine pesos lang.
S
Espesyal at kakaiba ang halo-halo ng Four Maze.
gustong
Gustong-gusto ito ng maraming Novo Ecijano dahil napakagatas.
tap
Tapos napakalaki pa ng toppings na leche flan.
mar
Marami ang seventy-nine pesos kaya panigurado mabubusog kayo.
la
Lalo na ngayon at papainit na ng papainit ang panahon.
mar
Marami na akong natikmang halo-halo pero talaga nga namang tumatatak ang Four Maze.
talaga
Talaga nga namang mapapansin ninyo ang kalidad ng mga sangkap na ginagamit.
eh
Kasi naman hindi tinipid lalo na yung leche flan.
ayan
Ayan nga si Jacob na kanina pa nanggigigil dahil first time niya daw itong matitikman. Sa kanyang paglantak ay talaga nga namang nasabi niya na the best ito.
at sa
Ganado nga rin itong si Spencer dahil sa wakas daw muli niyang matitikman ang napakasarap na halo-halo.
sa
Saktong-sakto nga raw ang pagkakatimpla. Ito nga lang daw yung natikman niyang halo-halo na yelo pa lang may lasa na. Yes mga lods, dito sa Four Maze, yelo pa lang panalo ka na. Kung kayo naman ay naghahanap ng panghimagas tulad ng leche flan, may tinda rin po sila dito araw-araw na sa halagang one hundred twenty pesos lang. Buy one, take one na yon. O diba, sulit na sulit. Tumatakbo lang na sixty pesos ang bawat isa. Ayan nga si Jacob at ayaw nang tigilan. Kung gusto mo naman na mas espesyal ang iyong panghimagas, Graham de Leche ang bilhin mo. Ito ay nagkakahalaga ng two hundred twenty pesos. Sulit na sulit at solid na solid ang pagkakagawa.
yung
Yung tipong hindi ka mauumay dahil sakto lang ang tamis. Isa nga lang ang sigurado, mas sweet ito sa jowa mo. <laughs> Para nga po pala sa inyong kaalaman, sila ay bukas araw-araw mula alas diyes ng umaga at nagtatagal hanggang alas sais trenta ng gabi. Eto nga't ganado ang mga sisiw na lantakan ang masasarap na panghimagas na ito. Kaya ikaw, kung nais mong ma-refresh, bili na kayo dito sa Four Maze Dessert Shop. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama si Spencer at si Jacob. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagtitiwala.
hanggang.
Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!